Para malaman mo po kung, kung ilan na po yung uh, watch hour po ninyo sa YouTube, uh, download na po kayo ng uh, YouTube o Y T Studio, YouTube Studio, at i-press po ito, ganyan. Tapos pag-press mo ng ganon, ay ganito po yung kinalabasan, itsura niya. Tapos uh, punta po kayo sa Analytics, dyan po sa baba. Punta kayo sa Analytics, and then makita nyo po dyan, may pangalan po na overview, eighty-eight point three K views. Tapos pindutin mo lang po yung, uh, over, yung uh, watch time hours. So pipindutin po natin. Tapos punta po tayo dyan, nakalagay po dyan seven days ago, twenty-eight days, ninety days, three hundred sixty-five days, August this month po yan, tapos July. Tapos pagka ang kabuuan po, punta lang po tayo dito sa lifetime. Pindutin po natin yung lifetime. Yan po yung sa akin po ay three thousand one hundred forty-two hours pa po. So ayan po, no. Kaya uh, simula pa lang kasi tayo sa ating YouTube channel, uh, beginning beginners po tayo, kaya ayan, hindi pa naabot po ng four thousand. So ayan na po guys, uh, don't forget to subscribe. Tulungan po tayo. God bless po.